Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Iba pang mga rehiyon sa bansa, mga kabrigada, inaasang susunod na ring makakatanggap ng dagdag sahod. Iba't ibang sektor naman, hati ang reaksyon sa 50 pesos wage hike sa NCR.
International Criminal Court na biktima raw ng cyber attack. Kampo naman ni dating Pangulong Duterte, umaasang magkakadesisyon na ang ICC sa hirit na interim release.
Samantala, expelled Congressman Arnie Teves inaasang makakalabas na ng ospital at ididiretso na pabalik ng kulungan ngayong araw.
At 7 pulis Maynila arestado dahil sa umano'y pangingikil.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, kabrigada, unang araw sa buwan ng Hulyo ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, posibleng makakatanggap ng wage increase sa mga susunod na buwan ang iba pang rehiyon ayon yan sa National Wages and Productivity Commission. Ito'y matapos aprubahan ng 50 pesos na dagdag sahod sa Metro Manila. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay NWPC Executive Director Maria Criselda Sy., sinabi nitong inaasahang magsasagawa ng public consultation ng mga wage boards sa mga rehiyon ngayong Hulyo hanggang buwan ng Agosto. Layon daw nitong makabuo ng patas na pasya na makatulong sa mga manggagawa nang hindi rin nalulugi ang mga negosyo batay sa takbo ng ekonomiya sa rehiyon.
Yun pong ibang regions ay susunod na rin na mag-conduct ng kanilang public consultation para po ma-determine kung kailangan po nilang mag-increase ng minimum wage. At ang mga region po ito ang sa aking pagtataya ay ang kasama po ang Region 3, Calabarzon, Central Visayas or yung Region 7 at saka po yung Region 2.
Ang tinig ni WPC Executive Director Maria Criselda Sy.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, informal workers at mga unemployed Filipinos dapat gawing priority kaysa mag-focus sa wage increase ayon yan sa isang employers group. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Employers Confederation of the Philippines na ang epekto ng 50 pesos wage hike sa NCR ay limitado lamang sa maliit na bahagi ng labor force. Sa isang panayam, sinabi ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. na tanging mga nasa formal sector lang ang sakop ng minimum wage increase. Anya, nasa 16 million lamang sa 52 milyong manggagawa sa bansa ang kabilang sa formal sector at mas maliit pa rito ang actual minimum wage earners.
Giit pa niya, kahit may maliit na aumento sa sahod, may kaakibat pa rin itong dagdag gastos sa mga employer, gaya ng pagtaas sa SSS, Pag-ibig, overtime pay at bonus na maaaring umabot ng 30% ang dagdag na pasaning pinansyal. Dahil dito, panawagan ng grupo na mas bigyang prioridad ng pamahalaan ang pagtulong sa informal sectors at mga walang trabaho kaysa sa taunang aumento sa minimum wage. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang IBON Foundation naman mga kabrigada pumalag sa 50 pesos wage increase. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tila dismayado ang IBON Foundation sa mangyayaring wage hike sa Metro Manila. Ito ay kasunod ng naaprobahang 50 pesos na dagdag sa arawang sahod ng mga nasa National Capital Region o NCR. Sa isang Facebook post, sinabi ni IBON Foundation Executive Director Sonny Africa na nananatiling short o kapos ng higit 500 pesos sa family living wage ang mga manggagawa kahit na may tokenistic 50 pesos na wage increase. Ang naturang halaga niya ay katumbas lang ng 0.4% ng employer expenses at 2.5% ng kanilang kinikita. Nakabatay umano ito sa gustong ibigay ng mga employers at hindi sa totoong pangailangan ng mga workers para mabuhay. Sa huli, idiniin ni Africa na ang hakbang na ito ay tungkol sa pagpapalakas ng popularidad ni Pangulong Bongbong Marcos at imbis na tunay na tugunan ang gutom at kahirapan sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, kinumpirma ng International Criminal Court na muling nabiktima ito ng isang sophisticated cyber attack kamakailan. Ayon sa ICC, agad na nadetect at narespondihan ang insidente sa pamamagitan ng kanilang internal alert systems. Samantala, patuloy ang isinasagawang impact analysis at hakbang para maibsan ang epekto ng insidente. Bagamat limitado pa ang detalye, tiniyak naman ng korte ang pagiging bukas nito sa publiko at mga states parties. Panawagan din ng ICC ang patuloy na suporta ng international community para mapanatili ang kakayahan nitong gampanan ang mandato ng katarungan at pananagutan sa gitna naman ng lumalalang banta sa cybersecurity. Maalalang dalawang beses na itong nangyari sa nakalipas na mga taon.
Humahataw!
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umaasa ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mailabas na ngayong Hulyo ang desisyon ng International Criminal Court sa kanilang hiling na interim release habang nagpapatuloy ang pagdinig sa kanyang kaso. Ayon pa sa anak niyang si Congressman Paolo Duterte na kasalukuyang nasa The Hague, inihain na ng kanilang abogado na si Attorney Nicholas Kaufman ang petisyon upang pansamantalang makalaya ang dating Pangulo at mailipat sa ibang bansang kasapi naman ng ICC. Bagamat wala pang kumpirmadong bansang tatanggap, mariing itinanggi naman ng kampo ang ulat na Australia ang target na destinasyon. At sa ngayon, nakatutok pa rin ang grupo sa magiging desisyon ng ICC na itinuturing nilang mahalagang hakbang sa kanilang layunin na mapalaya si Duterte habang nililitis ang kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, kinumpirma ni Attorney Ferdinand Topacio na lalabas na ng Philippine General Hospital si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. matapos na sumailalim sa operasyon. Ayon kay Attorney Topacio, nabigyan na ng clearance si Teves na ma-discharge bago magtanghali ngayong araw. Bagamat nakakaranas pa ng kaunting pananakit sa tiyan, bukas ang dating kongresista na bumalik sa kanyang selda sa Annex 2 ng Bureau of Jail Management and Penology sa Camp Bagong Diwa. Ayon pa kay Topacio, ito ay upang patahimikin ang mga maling paratang at matigil na ang pambabatikos sa dating mambabatas. Mananatili naman sa Medical Watch sa loob ng BJMP upang matiyak ang patuloy na paggaling ni Teves.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, milyong-milyong pisong halaga ng misdeclared o declared agricultural goods mula China nasabat ng BOC sa Port of Manila. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot sa mahigit 34 million pesos na halaga ng misdeclared agricultural products mula China ang nasabat ng Bureau of Customs sa Port of Manila. Idineklara ang mga shipment bilang assorted food items gaya ng egg, noodles at kimchi. Ngunit sa isinagawang inspeksyon, nadiskubring naglalaman ito ng red at white onions at frozen mackerel. Dalawa sa container ay consigned sa Latings Consumer Goods Trading, habang apat naman sa Lexa Consumer Goods Trading. Walang kaukulang import permit ang mga ito, kaya't inisyu ang warrant of seizure and detention. Pinangunahan ng inspeksyon ng mga opisyal mula BOC, Department of Agriculture, Department of Health at FDA. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, mayroon pa silang pinapahold na 59 na container sa Subic na hinihinala naglalaman din ng smuggled agricultural products.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
7 pulis naman ng Manila Police District, arestado matapos na ireklamo ng pangingikil kapalit ng pagpapalaya sa isang sibilyan dahil umano sa gawa-gawang kasong may kinalaman sa droga. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
7 pulis ng Manila Police District ang inaresto ng mga kapwa nila pulis kagabi matapos masangkot umano sa robbery, extortion, grave threats, arbitrary detention at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at obstruction of justice. Ang operasyon ay isinagawa mismo sa Police Station 5 sa Ermita, Maynila matapos magreklamo ang isang sibilyan na sinabing inaresto siya ng mga pulis sa gawa-gawang kasong may kaugnayan sa droga noong June 20, 2025. Ayon sa National Capital Region Police Office, batay sa isinagawang investigasyon, humingi umano ang mga suspect ng 50,000 pesos sa asawa ng biktima kapalit ang pagpapalaya ng sibilyan. Ngunit 20,000 lamang ang naipadala sa pamamagitan ng mobile transfer. Nang maghain ng formal complaint, agad ibinalik ng mga pulis ang pera upang pigilan ng legal action ng pamilya. Sa isinagawang operasyon, nahuli ang isang lieutenant, tatlong staff sergeant at tatlong patrolman na pawang miyembro ng anti-drug unit ng istasyon. Na-recover sa operasyon ang 7 cellphone, 5 police ID, screenshots ng transaksyon at records ng remittance. Ayon kay NCRPO Chief Major General Anthony Aberin, ang aksyon ay bahagi ng pagpapatupad sa accountability pillar ni PNP Chief General Nicolas Torre III na nagsusulong ng agarang aksyon laban sa mga tiwaling pulis. Giit ni Aberin, walang puwang ang mga skalawag sa hanay ng PNP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buong suporta ng pamahalaan sa pagpapalakas ng kakayanan, kagamitan at pagsasanay ng Philippine Air Force. Sa pagdiriwang ng ika-78 anibersaryo ng Philippine Air Force, kinilala ng Pangulo ang mahalagang papel ng PAF sa seguridad ng bansa at pagtugon sa mga sakuna. Inisa-isa rin ng Commander-in-Chief ang mga pagmatag o napagtagumpayan ng Air Force simula rin sa pagbabantay sa Air Defense Zone, pagsuporta sa mga operasyon kontra krimen at pagtugon sa mga kriminalidad. Sinabi pa ng Pangulong Marcos na hanggat umaasa ang taong bayan sa PAF, maasahan din ng mga sundalo ang tiyak na suporta mula sa gobyerno upang patuloy na silang makapagpalingkod ng mahusay at mabilis para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bagong batas sa CMEPA, inaasahang hahakot Ng 25 billion pesos na kita para sa pamahalaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga ang special bell ringing ceremony sa Philippine Stock Exchange bilang hudyat sa implementasyon ng bagong batas na Capital Markets Efficiency Promotion Act o CMEPA, kung saan target ng pamahalaan na makalikom ng mahigit 25 billion pesos na kita hanggang taong 2030 sa ilalim ng naturang batas. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na ang CMEPA ay hindi lamang reforma sa buwis, kundi isa ring estratehikong hakbang para palawakin ang kita ng Estado habang isinusulong ang mas bukas na akses sa merkado para sa mga Pilipino. Pinagtitibay ng CMEPA ang 20% uniform final tax rate sa interest income na layong gawing mas simple at pantay ang sistema ng pagbubuwis. May insentibo rin para sa mga pribadong kumpanya na tumutulong sa pag-iipon ng kanilang mga empleyado para sa retirement, kung saan makakatanggap sila ng dagdag na 50% tax deduction kung pantay o mas mataas ang kontribusyon kumpara sa empleyado. Kasabay nito, inalis din ang ilang exemption sa passive income taxes para sa mga government-owned or controlled corporation o GOCCs upang mas mapalawak ang pagiging patas ng tax system. Itinuturing ng pamahalaan na ang batas na ito ay hindi lamang para sa malalaking negosyante o stock trader, kundi para sa bawat Pilipinong nangangarap ng financial security, mga maliliit na negosyante, young professional at maging mga overseas Filipino workers. Samantala, ang inaasahang malilikom na 25 billion pesos ay gagamitin para sa pagpapatayo ng mga tulay, hospital, eskwelahan, kalsada at iba pang proyekto para sa kapakanan ng mga mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Nanumpa naman kaninang umaga sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong DFA Secretary na si Maria Teresa Lazaro. Kasabay nito, mga kabrigada, ginawaran din siya ni Pangulong Marcos ng Order of Sikatuna, Rank of Datu, Grass Rose at a Gold Distinction bilang pagkilala sa kanyang 40 taong serbisyo sa pamahalaan. Kabilang sa mahalagang naiambag ni Lazaro ang pagsusulong ng mga interes ng Pilipinas sa larangan ng foreign policy, maritime security at cultural diplomacy. Isinagawa ang awarding ceremony ngayong July 1 sa Malacañang Palace.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte hindi umano magiging balakid sa trabaho ng 20th Congress. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Kamara na walang magiging epekto ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa legislative efforts ng dalawang kapulungan sa 20th Congress. Sa pulong balitaan, sinabi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na mananatiling prioridad ang mga panukalang batas na pakikinabangan ng mamamayan. Hiwalay anya ang trabaho ng mga kongresista sa pagpasa ng batas at sa impeachment process. Paliwanag ni Abante, mayroon ng authorized panel of public prosecutors na tututok sa impeachment proceedings kaya mabibigyan ng pansin ang legislative measures. Iginiit din nito na laging nakakahanap ng middle ground o napagkakasunduan ng Kamara at ang Senado sa kabila ng magkakaibang posisyon sa iba't ibang usapin. Patuloy umano magtatrabaho ang Kamara at ang Senado para ipasa ang priority measures na tutugon sa mga suliranin na panlipunan, lalo na sa layuning palakasin ang purchasing power at gawing abot kaya ang mga bilihin. Bukod dito, ilan sa mga bagong panukalang batas na naihain sa unang araw ng 20th Congress ay may kinalaman sa national security, pabahay, kalusugan at economic proposals na para kay Abante ay sumasalamin umano sa holistic approach na nakikita ng mga mambabatas para solusyonan ang mga pangangailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador Risa Hontiveros walang balak na maging parte ng Majority Bloc ngayong 20th Congress. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na wala siyang plano maging parte ng majority bloc ngayong 20th Congress bilang hindi naman daw siya naging parte nito sa loob nga ng halos 9 na taon. Kaya kung siya raw ang tatanungin, posibleng manatili siya sa pagiging minority bloc o di kaya baka bumuo sila ng independent bloc o maging independent na lang siya. Sa kasalukuyan din namin ng senadora na nagkakausap na sila ni na Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan tungkol sa kanilang plano para sa paparating na Kongreso. Pero nilinaw niyang pinag-uusapan at fina-finalize pa nila kung magsasama sila sa minority. Bukas naman din daw si Hontiveros sa pagtanggap ng iba pang senador na interesado maging parte ng kanyang bloc kung sakali. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ito pong inyo pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.